Magandang umaga mga ka-old school. Uh, ito kasi ay uh, may nakuha akong uh, halaman. Ito ay binunot na eh, sisigaan na oh. Uh, sayang naman, uh, bougainvillea ito eh. Ayan. Sisigaan na, eh hiningi ko sa may-ari. At uh, tingnan natin kung mabubuhay. Maganda kasing bonsai ito. Ito ay bougainvillea. Hindi ko lang alam kung uh, twenty-one jewel o ordinary. Ano, napakaraming ugat. Babawasan po natin ang ugat. Ating lilinisin. At sana mabuhay pa. Ayan, ganyan po kasi ang uh, pagbobonsai. Uh, babawasan natin yung sobrang ugat na maliliit. Ang ititira lang natin ay yung mga medyo uh, malalaking ugat. Ayan. Sana mabuhay natin to at uh, sigurado naman ako na mabubuhay ito sa tamang paraan lamang ng pagbobonsai. <laughs> Ang daming ano, eh, ang daming ugat. Tsaka tinignan ko naman yung ano niya, yung stem niya. Uh, meron pang sariwa pa eh, meron pang uh, green. Medyo matagal nga lang proseso nito, mag-aantay tayo. Pero siguradong sana ay mabuhay. Ayusin muna natin yung mga lupa, mga old school yan. Para malinis natin mabuti. Para matanggal natin yung mga ugat na hindi na kailangan. Alam nyo mga old school, uh, napahilig ako sa bonsai nung uh, meron kasi akong nakikita mga bonsai na magaganda talaga. Uh, meron na akong ilan na rin, siguro mga apat na bong, bougainvillea na bonsai. Uh, meron akong red balete. Meron akong uh, basta marami, marami na. Siguro mga nasa labindalawa na yung bonsai ko. Uh, buhay naman lahat. At siguro yung meron akong sampalok din. Uh, medyo matatagal na rin. May uh, ten years, may five years. Pero yung sampalok ko, ano pa, uh, medyo bata pa.
Pag nakakita kasi ako nitong mga itatapon na, na <laughs> binunot bago itatapon na, nanghihinayang ako. Kita nyo naman, ganda-ganda oh. Uh, matanda na yung puno. Sana mabuhay natin to. Tsaka maganda yung ano niya eh. Uh, maganda yung forma. Hugasan muna natin mabuti. Nakita nyo, napakarami pang ano, uh, ugat. Ayan, tinanggal natin yung lupa para makita natin yung uh, mga tatanggalin pa nating ugat. Ayan oh, kita nyo. Ang ganda ng forma niya oh. Kita nyo oh. Oh. <laughs> Hindi nga lang natin alam kung paano, paano natin to ilalagay sa paso. Pero uh, linisin muna natin mabuti. Ayun oh, ang daming ugat. Matanda na talaga tong ano to eh, tong bougainvilla na to. Buti na lang nakita natin, eh, nasa siga, sisindihan na nga eh, susunugin na. Na-save natin. Ayan, mga co-school. Uh, ako pag uh, wala, wala akong ginagawa masyado, ayan, tulad niyan, hindi na tayo nakakapag-bike lagi. Tapos, uh, nagluluto ako ng chicharon, nagluluto ako ng kimchi, ng kalamansi juice, pati sampalok. Yan, pag medyo may free time tayo, tinitingnan ko yung mga halaman. Ayan, mini-maintain natin yung mga bonsai. Yan yung mga hobby natin eh. Napatigil na nga rin ako sa aquascaping. Uh, medyo wala tayong oras. Medyo na busy si Old School. Pati nga itong YouTube channel natin, uh, na-demonetize tayo kasi ang tagal kong walang upload. Kaya nawala po lahat ang ating ads. Pati po yung ating naipong konti ay nawala na rin. Uh, na-demonetize po <laughs> tayo.
Ayan. Medyo ngayon eh, hahabol tayo. Baka sakali na maibalik ang ating uh, monetization. Uh, meron na ho tayong two thousand four hundred. Namit, basta namit ko na lahat na meron tayong pin. Ayan, pero nawala pong lahat eh. Nawalang lahat. So ngayon, eto, uh, bablog tayo. Pero para hindi na siguro sa monetization, kundi parang file ko na lang sa sarili ko. Uh, ayan, para meron tayong dokumento na nagagawa. At siguro mapanood ito ng aking mga apo pag tayo eh wala na sa mundo. <laughs> Ayan, old school. <laughs> Ayan ang ating mga hobby. Ayan. Ay, nilagay ko na sa paso mga ka-school. Okay, tingnan nyo naman. Oh, hindi hindi ko kasi maidiretso siya ng ano, uh, medyo inihiga natin para may uh, forma siya. Ayan. Hindi ko nga alala kung nasaan ang harap nito. Kung ito, ayan ba ang harap? Uh, hindi ko alam kung anong harap eh. Pero bahala na, uh, basta mabuhay natin to. So nilagay na natin sa paso, nalagay na ng lupa, na, tinali po yan, tinali ko sa ilalim yan para hindi siya gumalaw. Tinali natin ng uh, tansong alambre. Ayan. Didiligan natin para mag-umpisa na siyang ano, uh, mabuhay. Uh, ilalagay muna natin to sa malilim na lugar, hindi po pwede sa direct sunlight kagad. Ayan, nilagay ko sa ilalim ng punong atis. Tsaka babalutan ko na to ng plastic. Ayan po, pagkabalot natin ng plastic, siguro mga <laughs> after uh, isang buwan po yan. Ay, isang buwan. Ayan, meron na siyang supling, may buhay na ang ating bougainvilla. Ayan, dami niyang ano, supling. So tinanggal ko na po yung plastic niya. Ayan, at uh, medyo paarawan na natin to, morning sun. Ayan. Ayan, no, kita niyo mga ka-school. Ayan, buhay na buhay na ang ating bougainvilla. Ayan.
Ganda. Successful.